Good morning guys, mga kasari, kapwa kong tindera. For today's video ay mag-share ako sa inyo ngayon sa aking grocery na worth of three thousand. Ito lang ang nabili ko na mga paninda. Ngayon guys, ang aking nabili sa aking three thousand ay yung mga noodles lang. May uh, shampoo at meron po tayong sito. Ang ating three thousand ngayon ay maliit lang ang mabili natin dahil may kamahalan ang mga paninda. Pero depende lang yan sa ating bibilihin. Pero kung sa junk foods lang at yung mga chocolate candy, yung mga biscuits, marami na po ang three thousand na mabibili. Marami na po siyang mga iba't ibang mga produkto. Pero sa ganitong pansit canton, yung mga uh, Lucky Me na noodles at yung mga sito, yung mga uh, Kulafu, Emperador, maliit lang po ang three thousand or hindi yan siya marami ang mabili natin. Kaya kapag ako ay bumibili ng mga uh, maliliit na mga produkto tulad ng junk foods, maliit lang yan na produkto, maliit ang ating puhunan. Junk foods, mga candies, yung mga uh, tulad ng mga cupcake, Fuji bar, yan po. Ang maliit lang ating puhunan pero marami ang ating uh, mabibili. Sa ngayon na ito ang aking puhunan na three thousand, maliit lang po ang aking uh, nabili. Dahil ang pansit canton, malaki ang puhunan natin yan. Um, isang box ay seven plus, seven hundred plus. At yung sito ay mga four hundred plus din ang twenty-four pieces. Ang binili ko sa pansit canton ay uh, thirty-five pieces lang. Hindi lang ako ngayon nag-box dahil meron po akong stocks. Pero kung wala naman akong stocks or maliit na lang natira, yung tulad ng ten or five pieces, box na ang binili ko.
Sa ngayon ay hindi po box ang binili ko, thirty pieces lang dahil meron pa akong natira. Kaya ito lang po ang aking uh, nabili. At sa aking mga sito ay nauubos na. Kaya bumili po ako ng twenty-four pieces na sito. Yung pinakamaliit na sito ang binibili ko. Uh, mabenta naman siya ng aking sito. Kaya ngayon sa pagbili ko ay dalawang box lang po ito. Ah, ang three thousand ko ay dalawang box lang. At hindi siya malaki ang box, maliliit lang po. At hindi ko na naipakita ang isang box dahil na-display ko na kanina, naubos na. At naisipan ko pagbukas ko sa pangalawang box na iba-vlog ko ang aking uh, worth of three thousand na uh, nabili or na grocery ko sa aking paninda para sa aking sari-sari store. Ang aking ginawa guys, kapag meron po akong binta, kapag umabot siya ng one thousand to three thousand, hindi na ako uh, maghintay ng dagdag pa na um, tawag ito, yung aking binta. Hindi na po siya padagdagan ko, kung hindi, bibili agad ako dahil ah, baka magasto ko sa ibang ah, gastusin. Kaya hindi po ako magtira ng pera kung ako ay meron ng binta na one thousand above. Ibili ko kaagad. At hindi naman ako ma-hassle sa pagbili dahil worth of one thousand above, one thousand to two thousand, three thousand, pwede naman ako mag-order sa online. At meron po akong delivery fee ay fifty or fifty-five. Hindi po siya uh, permanent ang aking delivery free, delivery fee dahil um, kapag marami akong orderin, yung uh, five thousand above mag-order ako, ay binigyan ko ang rider na thirty or twenty pesos ang ibigay ko. Hin-, hindi yan siya dagdag sa delivery fee, kundi, kung hindi, uh, ibinigay ko po siya sa rider, uh, yung masasabi na pasasalamat. Oh, yan po. Um, bali, yung fifty-five ang delivery ko, kapag meron akong ibigay sa rider na thirty, maging eighty-five pesos ang aking um, nabigay na parang delivery fee. Pero ang delivery fee, fifty-five, at ang yung rider ay binigyan ko ng thirty pesos para pan snacks. Yan po, binigyan ko po siya. At hindi naman lahat ng pagkakataon ay kapag mag-deliver siya ay bigyan ko po siya ng thirty pesos. Depende po yan. Kapag maliit lang ang aking um, na-deliver ay twenty pesos lang po ang ibinigay ko. Dahil magdepende lang yan sa aking tubo, sa aking paninda. Dahil kapag ang aking uh, nabili ay worth of two thousand or one thousand, meron lang po akong tubo na uh, four hundred or three hundred. Depende lang po yan sa produkto na, uh, na i na-order ko na. Yan po. At kapag malaki, may ulit ko, malaki ang aking ma-order, yan po, may bigay ko na thirty or hindi naman siya uh, permanent din na thirty. Meron din ako maibigay na fifty pesos kapag marami talaga. Um, maawa naman ako sa rider dahil uh, motor lang ang kanilang uh, nilagyan ng aking mga paninda. Yan po. At sa mga nabili ko noon ay box lang, box lang ang aking nabili noon, noong isang araw. Ngayon ay nag, uh, bumili ako ng mga tigi-isa ng mga paninda dahil meron pa akong stocks. Kaya ito po ang aking uh, naisip na iba-vlog at ito lang muna ang aking maipakita or mai-share sa inyo. Ang sito na maliit ko guys, um, sa aking presyo, sa aking tindahan ay fifteen. fifteen ang uh, pagbili ko. Yan po. Ay hindi. Fi-, ay hindi. Sa tindahan ko, ang aking binta ay seventeen. Sa pagbili ko sa tindahan ay twelve ang kada isa. Kaya meron pa akong five pesos kada isang bottle. Yan po, meron pa akong tubo na five pesos ang isang bottle. Yan po, solo. Yun, Sito solo na red. Meron namang yellow pero hindi po siya masyadong mabinta.